Maagang pumasok sa mga lansangan ang mga musiko. Kapistahan ang araw na ito, kaya inaasahang lalong mag-iibayo ang kasayahan. Inilabas ng mga mamamayan ang pinakasapin ng kanilang baul at ginamit ang kanilang mga alahas. Naging kapansin-pansin ng araw na iyon si Pilosopo Tasio. Siya lamang ang hindi nagpalit ng kasuotan. Di magkamayaw ang maraming tao sa harap ng simbahan. Sa harapan ng simbahan ay may isang nakatigil na banda ng musiko. Ang isa'y naghahatid sa mga punong bayan, samantalang ang isa ay lumilibot sa buong kabayanan. 8:30 nang simulan ang prosesyon. Ito'y idinaan sa ilalim ng tolda at inilawan ng matatandang dalagang kasapi sa kapatiran ni San Francisco. Natatangi ang karo ni San Diego de Alcala na sinusundan ng kay San Francisco at ang Birhen de la Paz. Ang ikinaiiba lamang ng prosesyong ito ay si Padre Salvi ang nasa lilim ng palyo sa halip na si Padre Sibyla. Tumigil ang karong sinusundan ng palyo nang matapat sa bahay ni Kapitan Tiago. Nakadungaw sa bintana ang alkalde, si Kapitan Tiago, si Maria Clara, si Ibarra at ilan pang Kastila. Walang anumang tiningnan sila ni Padre Salvi. Punong-puno ng tao ang simbahan. Nagtutulakan ang bawat isa at sumisiksik upang makalapit sa Agua Bendita. Napakainit sa loob ng simbahan. Hindi ka halos makahinga sa masangsang na amoy mula sa katawan ng mga taong pinapawisan. Kailangang marinig nila ang sermon sapagkat 250 piso ang ibabayad ng bayan doon.
250 piso para sa sermon? Talagang ang napakayaman ninyo. Ikatlong bahagi na iyon ng ibabayad sa komedya para sa 3 gabi.
Ang sermong ito'y walang kinalaman sa komedya. 1,000 man ang singilay ibabayad din namin, sapagkat ang kaluluwa ng nakikinig sa sermon ay tutuloy sa langit at ang sa mga nanonood sa komedya ay sa impyerno.
Nasa isang sulok si Ibarra, samantalang si Maria Clara ay nasa isang reserbadong upuang malapit sa altar mayor. Nakaupo si Kapitan Tiago sa hanay ng mga makapangyarihan. Dumating ang alkaldeng kaalakbay ang buo niyang kagawad sa simbahan. Ang alkalde ay nakagala, may banda ni Carlos III at nakasabit ang 5 medalyang pangkarangalan. Nagsimula ang misa. Tumayo ang lahat nang marinig ang kuliling ng kampanilya at awit ng koro. Dumating din ang pinakahihintay ng lahat, ang sermon ni Padre Damaso. Pumasok si Padre Damaso nakasunod ang isang praileng may hawak na kwaderno. Nang nasa pulpito na siya, inilibot niya ang kanyang paningin. Isang kindat ang iniukol niya kay Ibarra, isang palibak na tingin naman ang iniukol niya kay Padre Martin na nagsermon kahapon. Pagkatapos makapagmasid ni Padre Damaso, binalingan niya ang praile at pinabuksan ang kwaderno.
Sige na, kapatid.
Sa wikang Kastila ang pahayag sa ibang bahagi ng sermon, hindi maunawaan ng mga tao maliban sa ilang salita, tulad ng Guardia Civil, Tulisan, San Diego at San Francisco. Ang mga banal ay taimtim na nakikinig, kaya't si Padre Damaso ay nagpatuloy.